Nan.
Bisita ako kapon mga batchmate ko halin sa US, halin dai
Ah.
Ah.
dai Ginoo ko.
Um.
Oo. Ay, wala di ko kay baluba nga mo sa pero nang imbitar na sila kay nag-reunion daw sa kuan Cagayan pa.
Dad, ma, mas maano ka?
Hindi, takon maapil-apil lang reunion sila.
Maya ka lang kay.
Lain ba nakikita nga giluto nga sudan?
Lapit lang.
Ano man?
Hindi tanan kadyang ano.
Nalambot ko yun.
Araos, sinabawan.
Mm.
Hindi siya pwede sa mantikaon te.
Si sino?
Ito.
Si Dad.
Ay, oo, sa heart mo na.
Mm.
Pungko man na. Pungko ka pling.
Mm, sige.
Kita lang man.
Sorry.
Ibuan na ang kwarta na siya. <laughs> Ay, balik.
Ala, di na balik na?
Balik na diyan.
Oo,
Salamat man ha.
oo.
Ibutan ko dyan sa alkansya niya na po.
Amo rang bag-o tabi mo.
May bag, ingani po ang bagong 500.
Anak ko ng design? O ay ba ko ka Oy, tabi ko na.
Mm. Parehas lang yapon. Mm.
Bago nga wala. Oo.
Mm, bago po nga 500. Yara po.
Ay, ingat kasi susulti mo sa akon.
Ikaw ginasunod na.
Mm, ikaw na sunod na kraping ba?
Ato si ante oh.
Hindi oy, sundon-sundon ni kina. Ga, isan ko sa person. Yung mga ano.
Pero be, kung kung pan. Kung lambot.
Eh?
Lakas likod. Lambot na.
Kamot naman.
Mm.
Pero kayo na.
Gani.
Layo na layo.
Hinay lang man.
Mami, mga ano, dardarang ikaw pe.
Ay. Galuto pa ko. Nana mong bisita. Okay lang man daw.
Mga malam. Sobrang yan ang gano'n. Pero 60, 69,
I'm cooking adobo.
78 asod lang. Ako man ginamagawa. Si Brita, 69. Si Lilia yata ako, 65. Kung dulos duloy naman sa Carmen, 62.
Di lang magawa sa kung
Yung si Berlinda nga laon, 60. Si Nonoy, daw 56 Nonoy.
Bagaan ko anay ko. Kahit anon ka karon sa video ko, awa ay mag-click. Ah, dyan lang siya abot.
Oo, dira lang si abot na siya.
Apil takon sa ano ay sa ramihay takon. Gay lamon ko diyan.
Ako na ako ganda inay, magkukaano dito, pero mag-init kami na yun. Diyan ko man.
Ang gitawagan ko abis manang giina.
Oo.
Ay kuno ko kami lang man. Ay ang ang niya sa ano pa.
Kung maabot ang tatay sa dahil, hindi mo,
Oo.
Tama ng timpla, te.
Tama na. Hindi naman itong duwa ko man.
Wow, dito pa, aga Enric X sa kinan. Gusto ba yun sa si...
Dalaan na na dali ang gift mo.
Gusto ba yun ni Sab siyang sabaw sa to?
Diin.
Ato, giluto ko.
Ano, ano to, Pin?
Dali, be.
Si Sab, gusto, sabaw niya ni gusto.
Diri ka okay, i-open natin.
Huwag ka matamang inasal, mame.
Hindi, damo na tanda diri oh.
Nasa ko
Diri na oh, diri na oh. <clears throat> Diri ka na oh kay magano ta.
Ate. Ano ni ako na lang ni oy.
Mm.
Barbie. Kaya ko lang ng kawaya lang.
Girl, Barbie.
Mm, sige.
Hindi na sa color of the year balili.
It. How to open?
Ang iban pa. Meron pa dyan.
Oh, hell na!
Yan.
Unsa man na oy, oh hell no.
Meron pa. Meron pa. Meron pa dito. Tingnan mo lahat. Mm. Yan ang gusto mo, Kuromi. Ito, i-open mo ito.
Kung saan lagay?
Kay magsunsunod man, abi ni siya gud. Mm. Kaya parang, up, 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 mahulog kung kuan.
Wala yung sa Ate Diding.
Maggubaan ano. Ara na yun ha.
Ah,
Isa lang sa oy. Kung isa dyan mo, ko sa mga report naman sa senior ko overtime.
Ang saan man nila?
Nag-ano ba ni siya? Naga, aw. Mm. Sige, discover mo.
I want this.
Uy, discover mo muna.
Kung saan lagay?
Yan. Open mo dyan.
There's something in ano na.
Yan. <laughs>
Nakatakot.
Ano? Ah, saan ka na-enjoy? Dito or dyan?
Sa lahat!
Lahat.
Very good eh, kay lahat.
Ano sabihin mo sa nag-gift?
Thank you! Oh, Kuromi!
Ay, kay Mami Sol na gift.
Mahulog ka!
Mahulog ka daw. Huwag mong hawakan. Ay, sige lang, hayaan mo lang.
Mm.
Ay.
Ano?
Ara. Ari pa, gift.
Um,
Ari pa. Ami to, Mama Lab, oh, akin na yung kay Mama Floring.
Di ka.
Ilagay dito para madala sa ano. Yan.
Hindi maklaro.
Ah, dali na, Noy.
Dali na, Noy! Ay, kadugay sa imo.
Bis, happy birthday daw, sabi Papa Noy.
Hala, ano daw gusto mo?
ano
Mang Inasal daw!
Mang Inasal.
Abi niya magmang inasal. Malakat na daw ta, magmang inasal daw ta.
Wow.
Now, what is this?
What is this? What is that?
Wala!
Wala, mayroon din si, Ma si Tito Noy.
Hmm. Ano yan?
Mamaya daw mang inasal. Ate Sab.
Mag-inasal talaga si Ate Sab mamaya, no? Oh.
Uy, tawag ka ni Tito Noy, oh.
Ah, ah!
Opo.
Oy, dito lang. Ilagay mo dito, oh. Kay maglakad yan sa dito.
Dire daw.
Ay, nako.
Busy ang bata.
Excited ba ya?
Hmm.
Excited.
Ang gift ni
Ha?
Hmm.
Mami Sol, hindi mo gi-open?
Ato na.
Gi-open niya na?
Mm.
Ha?
Pero gilabay niya.
Ha?
Ay, ganon.
Hindi niya pagitanaan.
Ah, sige, sige.
Tanawa na itong ginigalo ni Mami Sol.
Ah.
Ang regalo ni Mami Sol ba?
Ito oh, ari oh.
Oo, tingnan mo muna lang ka.
Ano yan?
Ingat eh.
Kunin mo muna.
Kunin mo sa cellophane yan. Wow, baluyet na rin.
Oh, wow, ganda-ganda.
Oh, you don't like that?
Ganda.
Wow.
Ang laruan ba yun?
Ay, masuksok na.
Oy, unsa man na, day?
Nara pa, oh! Oh! Mukha man na.
Dili lang gud na siya, oh. Mm.
Bukan iya.
Oh, ay hala, ang cake kaluoy sa cake, oy.
Wow!
Wow. Wa ang cake para you ah.
Kaluoy sa cake.
Ano sa kayo?
Happy ka sa regalo ni Mami?
Uy!
Makaon na ta.
Ha? Uy.
Baka matamaan niya ang angel mo dyan, ha?
Hmm.
Oo, babasagin ba naman yan ba?
Yan yan ba ya ang nagkuan sa kanya?
Ayusin pag ano. Makulbaan ko sa inyo dahil. <laughs> What? May Kuromi bag ka?
Opo.
Wow.
Sino bigay nito?
Wow. Oh, nagadance. Oh.
Ikaw naman eh.
Dito, dito sa likod.
Di sila naman eh.
Sila Sirain mo na lang.
Na,
That's correct.
Gisia.
nabisaya na, nabisaya na.
Kaon na ta ay.
Ah, sige. Ang ginaano niya kay mahulog daw ang Kuromi niya <laughs> nagadance.
Ayusin mo, bukas na. Hindi ba sila?
Ay!
Ay.
Ayusin yan.
Ayusin ay.
Tabanga gud ka.
Tabanga mo malab.
Bebe Dami, I help you.
Mm, si Mama Floring lang magtabang. Mm.
Ito si Sil, silyadong silyado. Gupitin natin, be. Where is your scissor? Over here. Tingnan natin. Ay, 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 ay.
Ay, sa taas.
Tingnan natin kung hindi siya mabuksan, be. Gupitin natin lang gaan.
Ayaw niya magpabukas.
Mm.
Ate, doon mamaya, ate Sab, doon mamaya sa loob. Dalahin mo
Ayan.
oh, dali na.
yan, dalahin mo din to kay Blong doon.
Mm. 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 Happy ka sa Kuromi?
Ito na lang ga, oh.
Ha?
Tingnan mo, oh.
Ato na.
Ganda, oh, ganda.
Yan oh.
Oh, may cute, cute pa naman.
Yan.
Pareha sila damit.
Yan.
Ayan.
Mm, paupuin mo yan. Mag-upo yan.
Open mo, mag-upo yan.
Excuse, dano lang katawa.
Wow!
Harap dito.
Wow, mahaba ba naman ang buhok, buhik, buhik.
Malakat na siya sa balay, sangdal niya.
Mm.
Kaon sa.
Doon na lang muna, mamaya na yan siya papuntahin doon.
Oo. Ah, ah, nagadance siya dito, oh.
Oh, nagadance na, oh.
Oh, ah. Ibiyaan mo, abi. Oh.
Oo.
Mm, mm.
Nahulog?
Hindi naman bagsak na siya diri sa lamesa.
Mm, mm, mm.
Ay,
Ah.
Palihukan man mo Promi, oy.
Gani? Pwede pa puyoon sana?
Now!
Aw!
Sige, butang niya na sa balay niya.
mm.
Ay, kay na.
Mm. Wala na giasikaso ang pagkaon, oh. Wala na kay ang Kuromi na lang.
Wala na. Uy, uy, mabasag,
Oh.
Oh.
mabasag.
Amo ni amon handa kay Saba.
Sige lang, good.
Oh, nan. Na Ali halin kay mami niya.
Dili pa ni final ha.
Dili pa man daw ni <laughs> dili pa man daw ni final good.
Trial pa lang ni trial. Trial pa lang ni.
Paniudto pa lang na.
oh.
Oh.
Paniudto, paniudto. May,
Murag iha lang ning ikog nga giuna.
So mao na ni oh.
ang panihapon, ang panihapon sa mga inasal.
So diri nami nagkuan sa lamisa. Hmm?
Oh.
Hmm?
Pagka 15 natin bon.
Na napa ni mang isa na mang
Mm. Mm. Are you happy?
Yes.
How are you happy?
I'm very happy.
Wow, very happy.
Oh, very happy. So doon na si ano, si Kuromi nagsayaw oh.
Well,
Mm, Sige, ipunin mo na yan.
Te.
Dito yan siya oh. Sa kanya yan.
Wala na ni tanan naton platohon.
Mm, sige.
Okay, mo na na.
pero wato ng inasal.
Happy kay si Saba.
Opo, mamaya pagdating ni Kuya.
Pero di niya ginalimtan ang mang inasal niya.
Mao.
Mm. Mm. Mm.
Ipamang inasan na lang gud na kay para ma-enjoy sa birthday.
Mm. Kita, strong car niya na po do.
Ate, wag mo sirain.
Amo gina, amo gina ang mga kids.
Mm? Mm? Mm?
Ate.
Mm? Strong car to the max na ah.
Sige na, sige na. Ilagay muna muna doon kasi kakain muna tayo.
Doon na, dito natin ilagay sa ano oh.
Yan mo lang, Manila.
Dito oh, dito muna oh.
Ligpitin mo na, baby.
Duha, tatlo. Wala pa luto yung sudan.
Ano?
To. Kailan nga kay para way damo sa niya.
May chicken man. Hmm, tanaw ko. Uy, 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 mabuka.
Kaya. Te.
Eh, akon pa rin.
Oo.
Mm.
Wala mabutay
Unsaon eh?
Wala, brown out, aga pa.
Mm. Yan. Happy ka sa mga Kuromi mo? Ha?
Pero saan man eh?
Ha?
Saan man eh?
Wala lang, ganyan lang. I ipindot-pindot lang yan siya.
Diin.
Saan yan sa likod?
May light na siya, mag-on na siya mag-light.
Good.
Ate ang magali.
Hmm?
Wala ba siya katawag sa ko nga wa may lingaw akong cellphone. Ang sagot?
Ay, ambot, di na magsigat.
Utangan pa siguro sa
May natandog siguro.
Lubat siguro na.
lima mo.